Ang aking video. Ba yan, mga mi? Di ko napindot, mga mi, ang ating video, mga mi. Pasensya na. Okay. Sige po, ah. Ba? Mga mahal sa buhay? Dahil ang level nito ay laman. Laman ng baka. Ah, kanya yan. Akin na, may-ari yung liempo. Para bukod-bukod. Ito, kalitira ng liempo. Diyan lang at the back. Okay, next tayo. Kay ma'am ano na to ha. Kalitira niya, ang ganda. Cubes lang. Sige, hindi ko makita mga comment section ninyo. Ipagpatawad nyo na. Ma'am Judith, wala ba si Ma'am Maricel at saka si Mami Alicia? Si Ma'am Cherry, wala din po. Ikaw lang dyan. Ano mo, Ma'am Judith? <laughs> Ma'am Iris Bongodin, good morning. And also, Ma'am Ruby, good morning. Good morning kaninyong tanan. Ma'am Rodora and Ma'am Bimbim, good morning. Lucy Erbio from Cavite. There's someone. Ayan ah. Kalitiran ang name. Okay, five. Thank you. Uy, ready to cook. Uy, andito ako, sus, mami. Kaganina pa kita, mami. Ginasangyata, mami. I cannot saw you, mami. I miss you, mami. I miss you too, mami. Okay. Ano pa? Akin na yung liempo, Chinese cut.
Bob!
Garang, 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 garang. Gagawin ko na lang kay ma'am ano. Okay. Next tayo. Ma'am Bobot Garcia. Tama ba? Garcia ba yung apelyido ni ma'am kanina? Hindi po. Garcia. Okay, Ma'am Bobot Garcia, I don't know you are a girl or boy. I'm sorry, but this is your Chinese cut. Ay! Pasok ang English ni Tinderella. Ay! <laughs> Dulo ko. Pantang yung Tinderella dito. Basta kayo na bahala mag-intindi. Chinese cut po. No request. This is regular cut only. Ganda ng liempo nyo, ma'am. O ma'am, baka may dadagdag ka pa. Lubusin mo na, ma'am.
Ano, wala ako, nahuli ako, nahuli ng pagmamain. Ayan. Sige, ngayon, pagkakataon mo na, ma'am. Ikaw ang bida. Bigyan mo si Ma'am Shi. Oh, Careless Whisper daw. No more na, ma'am. Aba. Only chicken lang. Chinese cat. Pero alam ko naman na alam nyo na to.
Saan lang yung matamis na dito lang?
Hoy! <laughs> Tulaling ka na naman! Oh, sige, mamaya. Iano natin to.
Kalahati po, te.
Ko pa sa inyo, tagain ko muna, ha. Oy, pwede nyo to i-ano ha, ganito oh, Kenny Rhodes, ihaw. Ganda oh. Ihaw nyo to mga mi oh, ganyan oh, ganyan kalalaki. Pero ire-rect nyo lang ha. Pero this is gawin natin pansigang.
Ano, bumalik ka? Mamaya na, balikan pa mga 11:30 ha. Bahala kayo. Maliligo tayo.
Longganisa, kanino?
North Bay.
May kasama daw yung
Dandan soy, inom tuba laloy. Palakpakan nyo naman ako, i-share nyo naman yan. Ang hina na. Ang hina naman ng aking taganood dito, hindi nagsishare. Oh, kasi pakonsensya. Oh. Konsensya naman oh. Pag ako nainis, ako lang magsishare nito. Bahala kayo, hindi ko kayo pagsisharein. Uy, <laughs> pagsisharein. Pasisharein. Sisharein. Oh, mahal, sishirin mo. <laughs> Awan sa mana ay. Okay. Ang ganda, nakita niyo ha. Maganda pa sa mga jowa niyo to. Oh. And a perfect body, and a perfect body. Ganda. Shoutout ako kay Ma'am Bubot Garcia. I don't know, you are a boy or girl, pasensya na. Hindi man ka nag-declare, ma'am, kung ibubot man yung pangalan.
Ito ay, gawin mo lang sigurong tatlong balot. Ay, ikaw na pala. Ikaw na pala. Ayan pala mga kasama. Abot ko na lang sa'yo. Teka. Ang sarap ng kamay ko. Masarap kaya kamay ko, guys.
330 po isang kilo.
<laughs> Andito na lahat ng lasa. Manok, baboy, baka. Ayan.
Okay na yan sa'yo, te.
Promise. Oh. Ito dapat kay Teresa. Masampal na yung Teresa kanina ba yun? Sampal ng ano natin, gamot ba para malasahan. Gusto mo yan? <laughs> Oh, yung maarte dyan sa buhay, it's a tie. <laughs> It's a tie. Oh. Ma'am Bimbim! Unsa man ang Ma'am Bimbim, oy? Ma'am Bimbim, mamalengke ka na, magsugba ka na diha ng baboy, Ma'am Bimbim.
400.
Daw kalami, magsugba, Ma'am Bimbim. Asin bechin lang, no? Sa probinsya, ganyan ang lalo ng taba. Nagaganong-ganon yung apoy, oh.
Di ba kuya babalutin?
Oy, gising! Oh, loko kayo. <laughs> Nagising ba? Okay. Ginigising ko lang sila, ma'am. Ma'am Shell, this is yours. Ay, banggit ko tuloy. Ano yun? Ano yun?
Sinigang daw yung buto.
O, pang stick sa... Kaya lang, ngayon na, maliliit na yung buto, hindi pwede isigang. Ta, ta, ta. Urutin ko gada nimo singit. Model, kaya pa? <laughs> Palitan ko na lang yung kay ma'am niya. Yun na lang ang atin. Sandali. Ako bala. Ako bala, ma'am. Merong hindi sinabi si Jenny, ma'am.
Sorry, I got
Ma'am, kasalanan ni Jenny to, ma'am.
May nararamdaman.
Kurutin ko to, ma'am. Ko na singit, ma'am. Unahan na kita.
Na ano ako masyado, Na-blurred yung mata ko eh.
Singit nito. Blurred pa na. Pagkatandim kasama mo si Rodel, naga-blink-blink talaga yung mata mo.
Sa urit.
Oh. Parang ayaw mo ng pakawal mo. Ayaw mo na.
Basta sa dagat lang. Lulutang naman yan.
Bilang ko kadena mamaya.
Malaki na yun yan.
Bumili ka mamaya,
Buti na lang, ma'am, ano, Ma'am Red Butterfly. Minay ni Ma'am Sharon. Yung T-bone. Na lang doon sa buo, ma'am. Ma'am Sharon, palihog. Ma'am ha, palitan ko yung T-bone ni ma'am na buo. Kasi pang ano pala yun, steak. Pero sakto na sa amin din yung hiwa na yun, ma'am.
Yes, meron po. Ay, wala pala.
Ganda naman ang hiwa. Ano, ma'am? Hindi pwede. Nano? <laughs> Okay, sige. O, sige. Butterfly. Ma'am Red Butterfly. Meron pa akong lomo, ribs, konti. At saka, ma'am, ano, kasim. Kasim, ma'am. May pork chop pa, ma'am. Butterfly. Baka may nalimutan ka lang, Ma'am Red Butterfly.
Meron ba? Baka may tropa kayo.
Uy, si brother, oh.
Yes po, Kasim.
Buddy, ano?
Pero sa ngayon, order muna ako. Pero yun nga, tatanong ko din kay Ami Ami.
Ano yon?
Ami, baka may tropa tayo na ano.
Tagalog lang.
Yung, ano ba tawag dito? Yung,
Frozen meat.
baka may kakilala din kayo.
Anong klaseng frozen meat yan?
Yung ano, kasim.
Ay, yung mga ganon.
Saan ba madalas nakakakuha ng
Blooming treat yun eh. Blooming treat.
Blumentritt talaga? Wala sa Divisoria o Ilaya.
Sila dyan. Pero lahat ang bagsakan kasi doon.
So usually, madaling araw yun.
Kailangan mo, ay, nagpapa-order ka? Or o-order ka?
Kukuha sana ako. Magtatanong muna ako kung magkano yung minimum order. Per box ba yun o pwede rin ano?
Per box. Hindi naman, ikuha lang kita. Kung na ganun.
Opo, inquire muna ako, Te Ami.
Para hindi ka na pumunta.
Oo. Ano, Te Ami?
O, ikunin mo yung messenger ni Pogi.
Ano yun, yung tingnan ko muna kung magkano ipapasa sa inyo, kunya 5 kilo.
Oo. Oo.
Ganun muna. Kasi hindi ko pa kaya yung per box. Sige.
Mag-aano ka? Messenger, kunin mo.
Medyo kakaiba yung ano.
Para magano tayo, magtukatib tayo doon. Tukatib, tukatib. Frozen ang kailangan mo, be.
Ah, Te Ami.
Oo. Oo. Mas ano, mga storage. Teka, isipin ko kung saan yung storage na yun. Mas makakamura kapag direkta ka eh.
Message nyo ako ha, sa Messenger yan ha.
Oo.
Check ko na lang yung message request.
Oo, sige.
Mo?
Yan yun mismo.
Ah, okay.
Ah, kung meron na rin.
Oh, sige, buddy. Meron.
Bali, yung sa Sabado, 9 na kilo na lang.
Sila ano ba? Oh, nakikilala ko boses eh.
Ano, Sabado kukunin.
Aha.
9 kilo na garlic.
Si ma'am sila ang kausapin ko.
So sweet. Hindi pa sinampu-sampu ano?
Ah, sampa na. Kalahati kukunin ko na yung <laughs> 2 kilong tapa.
Yeah.
Timpla to ah.
Ah, patimpla na lang.
Slice lang, tapos timpla.
Di ba? Sige, pa-wait lang ako. Ilista mo yun dyan yung order. For Saturday. For Saturday yon.
Yung Saturday, bali, siyam-siyam na lang. Kukunin ko na yung kalahating,
Sweet, kalahati yung
tama.
Ngayon, i-advance mo na.
Ah,
Okay.
sa sarili ko yan.
Saturday po yun.
Yung
Siyam-siyam.
Yung matitira, ha?
Tatlong klase lang. Chinese cut, pata,
Ah, yes. Baka. Yan na yun.
Oo, Saturday morning.
Pakibook na, ma'am, Ate Joy, si Ma'am Bubot. Bubot. Bubot.
Sweet. Kilos? 9?
9, 9. 9 na sweet, 9 na Garlic.
Garlic. Ganito lang, slice lang, tapos timpla ah. Sige, akong bahala dyan.
Tara! O, sobra to konti dyan kay ma'am. Kanyo ano lang. Okay, 1,040 lang ito dyan. Ilan ang lista ni ma'am sa T-bone kanina? 1,400.
Ano, may pupuntahan pa kayo?
480 po.
Sige na.
Ilan dyan?
1,450.
1,450.
75. Pili ka lang, boss.
Ito na lang, hindi yan po.
Yan na lang eh. Meron dyan yung ano, yung timplado na. Oo. Ay, baka gusto ni ma'am yung ano, timplado dyan ah. Da, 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 da. O, sobra pa to dyan. Okay na to kay ma'am. Ah, makinig, Jenny. Makinig, makinig. Wait lang.